Hello guys! So for today's video, ayan, nakikita nyo naman guys, magluluto ako ngayon ng ulam namin pantanghalian. So ito na nga guys, ang aking favorite, ayan, na broccoli. Lalagyan ko siya ng chicken. Napakalalaki kasi niya guys, kaya kailangan ko siyang ha, ano, hati-hatiin ba, ganun. Ayan. So ipiprepare ko to kasi ano, magla-lunch na. Ayan, kailangan natin mag-asikaso para sa ating mga estudyante. Ayan. At hiwain ko na din diretso ang mga kasangkapan. Ayan, ang chicken. Huhugasan natin siya. Ayan. So, pag nabili ako guys ng chicken panghalo sa broccoli, yung pure lang talaga guys na laman. Ayan. Kita nyo naman, o, diba? Wala man lang yan kahit konting buto. Wala din siyang balat. Ganyan ang binibili ko guys dahil yan lang ano ang gusto ko. O, diba? Sakto lang siya panghalo sa broccoli. Ayan, maggisa na tayo guys. Siyempre, una nating ilalagay dyan ang, ayan, sibuyas syempre. Ayan, as usual. Ang sibuyas na napakabango pag ginigisa. Ayan. So, hintayin lang natin guys na magkulay brown ang sibuyas. Ayan, bago natin ilalagay ang chicken. Ayan, medyo sinasangkutsa ko siya guys para hindi siya ano, hindi siya malansa ba. Ayan. Pagka medyo brown-brown na siya, saka ko ilalagay ang chicken para medyo prito-prituhin ng konti. Ayan, para masarap. At hindi siya malansa. So, yun na nga guys. Ayan. Nilagay ko na ang chicken. Ayan, medyo inaano-ano ko siya. Sinasangkutsa ba? Yan. Tapos halu-haluin ng konti. Yan. Tapos nilagay ko na ang, ang kanyang ingredients. Ayan. Meron nilalagyan ko din siya guys ng ganyan. Kasi para hindi din siya masyadong ano, malansa. Tsaka masarap pag may ganyan. Pampalinamnam ba ng niluluto. Ay, di ba? Ayan. Tapos ayan na nga siya guys. Yan, nasangkot siya ko na nilagay ko na ang broccoli. Alam nyo ba guys, pag ako nagluluto ng broccoli, sinasama ko talaga yung katawan. Ayan, favorite ko yan guys. <laughs> Hindi lang yung mga dahon-dahon. Ayan. So, halo-haloin ko lang. Tapos, tatakpan ko lang siya guys ng mga ilang minuto. Ayan, tikman natin kung talagang luto na ba. My God, natatakam na ako guys. Ayan. Diba? Kagat-kagat. Yan ang favorite ko guys, sa part ng broccoli. Ba- pero favorite ko din naman yung flower. Pero mas gusto ko yan. Para kasi siyang lasang kamote na parang ano, patatas. Yan. Parang nilagang kamote. Sarap na sarap ako sa ganyan. Kaya pag ako bumibili ng broccoli, lagi merong ganyan. Di ko talaga tinatapon. Sinasama ko siya sa pagluto. Gosh, ang sarap talaga niyang papakin. Pinapapak ko lang yan guys. Minsan hindi na nga ako nagra-rice eh.
Ayan, ako lang naman kasi ang mahilig sa ganyan. Yung mga anak ko hindi. Asawa ko hindi din masyado. Kaya ako lang talaga. O, di ba? Solong-solo. Sarap. Tingnan nyo naman guys ang pimples ko sa katawan. Lum ay, sa mukha. Lumalaban. <laughs> Sa katawan talaga. Ang pakadami, o, di ba? Puyat pa more. Ang init, di ba? Takaw eh. O, di ba? Solve. Para tuloyan na din ang ulamin ko. Gusto ko talagang ulamin yan lagi. Kasi ang sarap eh. Di ba? Inuunti-unti pa para hindi agad maubos. So, guys, luto na siya. So, ililipat ko na siya sa ano, mangkok. Ayan. Ilipat na natin siya para mas masarap ang kain. Sarap. Diyan talaga ako natatakam sa broccoli, hindi diyan sa chicken. Kaya ko lang naman siya guys hinahaluan ng chicken para medyo may lasa. Ayan. Medyo ginisa-gisa ko. Parang ginisa lang naman kasi na may ano. May kasamang oyster sauce. Yan. Nilalagyan ko siya ng oyster sauce para masarap din. Tapos yung pineapple tidbits, nilalagyan ko din siya guys para masarap. O, di ba perfect ang tanghalian natin. Busog-lusog na naman. Nilalagyan ko din siya guys ng konting sabaw para just in case. Para may pambasa ng konti sa kanin. Ayan, ganyan ako magluto ng chicken with ano, broccoli. Yan. Sarap. O, di ba? Said na said. O, di ba? O, o. <laughs> Parang ayaw na magtira. So, ayan na guys. O, di ba? Nailagay ko na siya sa mangkok. Sarap. Ayan, natatakam na ako guys. Gustong gusto ko na kumain at magpapak. Gusto ko talaga yung papakin. Ito na nga guys. Ayan, kain tayo. Sarap. Grabe na to. Oh. Sarap. Perfect. Diba? Ang sarap niyan. Oh. Sige, kain na kain. Sa broccoli na napakasarap. Ayan, yung chicken. Kainin natin ang chicken bago ang broccoli. Na talaga naman napakasarap. Ayan, favorite ko yan. Sarap. Napakalinamnam. O, diba? Kahit mainit-init pa, bira, kain. Sarap, diba? So, yun lang guys. Diyan na kayo. Ayan, luto ng aking broccoli. Kakain na ako guys. Bye-bye! See you on my next vlog. Thank you so much guys for watching.